Ayon sa ulat, may plano ang Pilipinas na maglagay ng permanenteng outpost sa Ayungin Shoal sa loob ng West Philippine Sea. Ayon kay Senador Edgardo Angara, may alokasyon na ang Kongreso para sa construction ng nasabing outpost na ito sa taong 2024. Hindi malinaw ang eksaktong halaga na inilaan, bagamat noong Agosto pa lamang ay nagmungkahi na si Senador Chiz Escudero ng 100 milyong piso para dito. At yan ang ating aalamin, kaibigan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang planong pagpapatayo ng permanenteng outpost sa Ayungin Shoal ay magandang hakbang sa pag-unlad ng pagpapalakas ng presensya ng bansa sa rehiyon. Layunin nitong pagtibayin ang posisyon ng Pilipinas sa Ayungin Shoal, ngunit ang mga eksaktong detalye at alokasyon ng pondo ay patuloy pa ring pinag-uusapan at isinasapinal. Sa planong ito ay mas madaling maglagay ng pera kaysa ipatupad ito. Dahil na rin sa agresibong panghaharang ng China sa lugar, ang BRP Sierra Madre na inilagay sa Ayungin Shoal noong 1999 ay naging outpost ng Pilipinas sa EEZ. Ito ay isang hakbang para sa ating presensya matapos ang pagsakop ng China sa Mischief Reef noong 1995 na malapit lamang sa Ayungin. Ang parehong lugar ay saklaw ng 200 nautical miles o EEZ na itinakda ng UN Convention on the Law of the Sea noong 1982. Ito'y nagpapakita na tayo ang dapat na solong makinabang sa yaman ng mga karagatang ito dahil ang Ayungin Shoal ay 105 nautical miles lang mula sa Palawan at ang Mischief Reef na dagdag na 20 milya lamang. Ang Ayungin Shoal ay mahalaga dahil ito ang tanging nagbabantay sa Reed o Recto Bank sa loob ng ating EEZ na pinaniniwalaang may malaking deposito ng langis o natural gas. Ngunit kinukuha ng China ang pag-aari natin sa mga lugar na to. Nakakalungkot na patuloy na binubusalan ng China ang Pilipinas na alisin ang BRP Sierra Madre mula sa Ayungin at sinasabing nilalabag nito ang kanilang teritoryo. Ipinapakita ng sitwasyong ito ang laban dahil itinataboy tayo ng China mula sa Ayungin Shoal at mahalaga ang mga lokasyong ito sa pagprotekta sa ating mga makukuhang oil reserve sa loob ng ating EEZ. Dahil ang BRP Sierra Madre na nasa Ayungin Shoal ay may katagalan na din sa lugar at lubos ng pagkagutay-gutay at kalawang nito at nanganganib na ding tuluyang masira. Tulad ng karamihang barko ay kailangan ito ng regular na pag-aalaga at pintura para maiwasan ang pagkabulok. Ngunit ang China ay tila naghihintay na tuluyang masira ang BRP Sierra Madre upang maangkin ang Ayungin Shoal. At bawat pagpunta ng mga tropang Pinoy para sa resupply mission ay laging pinipigilan ng China ang mga barko ng Pilipinas kapag may dala ito ang construction ng materyales para sa posibleng pag-aayos ng Sierra Madre.
Ang masaklap pa, kung ipipilit ng Pilipinas na magtayo ng permanenteng struktura sa Ayungin Shoal, ay tila mas magiging matindi pa ang hadlang na ilalagay ng China. Layunin ng Kongreso na magkaroon ng permanenteng struktura sa lugar na magiging parola at tirahan na din ng ating mga mangingisda. Ito kaya ay magiging problema sa aspeto ng usaping may kinalaman sa Code of Conduct sa South China Sea. May debate kasi kung ang pagpapatayo ng struktura ay lumalabag sa kasunduan, kasama kasi ang Pilipinas sa international agreements na pinirmahan natin sa ASEAN at sa China. Ang Code of Conduct in the South China Sea na nilagda ng mga miyembro ng ASEAN at ang China noon pang 2002. Sa Code of Conduct, nangako ang mga bansa na maghihinay-hinay at huwag maging marahas sa South China Sea. Kasama rin sa Code of Conduct ang pangako ng status quo. Walang sinuman sa mga signatories ang magtatayo o magpoposisyon ng mga tauhan sa mga lugar na uninhabited sa South China Sea. Kasama sa mga pumirma rito ang Pilipinas at ang China. Pero ayon kay dating Supreme Court Justice Antonio Carpio, hindi naman daw ito paglabag dahil dati na tayong nakapwesto sa Ayungin Shoal at pasok naman ito sa ating EEZ. Mas problemado pa nga dapat ang China dahil sa ginawa nitong massive island building kung saan 7 artificial islands ang tinayo nito sa South China Sea para gawing mga military bases. Sa katunayan, ang pumirma sa naturang Code of Conduct para sa China noong 2002 ay si dating Chinese Vice Minister for Foreign Affairs Wang Yi. At matapos ng 2 dekada ay si Yi ang ngayoy Chinese Foreign Minister. At noong nakaraang linggo lamang ay si Minister Yi na mismo ang nagbanta sa Pilipinas na huwag daw manggulo sa West Philippine Sea at kung hindi ay asahan na bubelta ang China. Inuulat din na sinabi daw niyang sigurado umanong magmamakaawa ang mga Pilipino sa Chinese government kapag nagkagyera sa South China Sea. Dagdag pa nito na hindi umano gugustuhin ng mga Pilipino na makaharap ang Chinese military sa South China Sea. At anya ay pagsisisihan ng Philippine government kapag kinumpronta ng Armed Forces of the Philippines ang PLA sa pinagtatalunang karagatan. Idinagdag niya na hindi umano naiintindihan ng mga Pilipino kung gaano kalakas ang Chinese military. At sinabi niya na malayo daw ang agwat sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at People's Liberation Army ng China. Ngunit sinabi naman ng ilang analista na hindi dapat maging kampante ang nasabing Chinese official dahil maraming malalakas na kaalyado at kakampi ang Pilipinas tulad ng Estados Unidos, Australia at Japan at siguradong hindi umano kakayanin ng PLA kapag nagtulungan ang mga nasabing bansa. Inuulat ito matapos nagpahayag ng suporta ang Estados Unidos at European Union sa Pilipinas laban sa mga ginagawang pananakot ng China. Dahil sa pagbomba na naman ng Chinese Coast Guard ng water cannon sa mga barko ng Pilipinas na nagsagawa ng resupply mission sa BRP Sierra Madre. Ayon sa tagapagsalita ng US State Department na si Matthew Miller, ang mga agresibong aksyon ng CCG sa Ayungin Shoal ay hindi umano naaayon sa international na batas. At ito ay isang pattern ng mapanganib na operational behavior ng Beijing sa West Philippine Sea.
Sinabi ni Miller sa kanyang pahayag na maninindigan sila kasama ang kanilang mga kaalyado sa Pilipinas. Aniya, nakabalikat ng Estados Unidos ang kaalyado nito sa gitna ng paulit-ulit na ginagawang panggigipit ng People's Republic of China sa West Philippine Sea. Sinabi rin niya na kinikilala ng Estados Unidos ang desisyon ng International Tribunal noong 2016 na nagpawalang bisa sa malawak na pag-angkin ng China sa South China Sea, kabilang ang Ayungin Shoal. Habang hinihikayat niya ang Beijing na igalang ang freedom of navigation sa ilalim ng UNCLOS, muli ring pinagtibay ng Estados Unidos ang commitment nito sa ilalim ng Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Manila at Washington. At sinabi rin niyang handa silang sumaklolo sa Pilipinas kung sakali mang magkaroon ng anumang armadong pag-atake sa West Philippine Sea at South China Sea. Sinabi ni Miller na muling nangangako ang Estados Unidos ng Article 4 ng 1951 US-Philippines Mutual Defense Treaty ay ia-activate sa anumang klase ng armadong pag-atake sa mga public vessels, aircraft o armed forces ng Pilipinas saan man sa South China Sea.